Live report.
Mariing kinukundina ng Police Regional Office 8 ang pagpatay ng rebeldeng grupo sa isang barangay chairman na tatakbo pa sana para sa susunod na termino sa darating na barangay election sa Barangay Anagasi, Paranas, Samar. Ang biktima ay kinilalang si Tito Tablada Liamado, 59 years old, na residente ng nasabing lugar. Si Liamado ay pinagbabaril ng mga suspek habang siya at ang kanyang asawa ay nasa loob ng kanilang farm. Ayon sa Police Regional Office 8, ang biktima ay dating kaapi at tumiwalag na sa komunistang teroristang grupo at sumusuporta sa NTF-ELCAC na programa ng gobyerno. Dahil dito, siniguro ng Police Regional Office 8 sa publiko na ang lahat ng sakripisyo, pagsurrender at pagsuporta sa gobyerno ni Liamado ay hindi mababaliwala sapagkat patuloy ang organisasyon sa paggawa ng hakbang laban sa insurhensiya para makamit ang kapayapaan sa buong Eastern Visayas. Ito na ang pangatlong insidente ng pamamaril sa mga kandidato sa 2023 Barangay at SK election. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Justin Traya, Tatak RMN.